Ma'am, any tips po sa demo? Alright, so as you know, na-perfect natin yung demonstration. Hindi ko rin siya ini-expect, but thank God, sinamahan niya talaga tayo at hindi niya tayo pinabayaan. So ituturo ko sa inyo yung specific processes na ginawa ko kung bakit na-perfect natin siya. You know what? I have been very intentional sa mga actions ko, lalo na kung meron akong uh, ini-aim o ginugol. So, ang una kong ginawa is, syempre, inalam ko muna kung ano yung re-ratean sa akin. Baka gandahan ko yung I M, tapos hindi naman pala yun yung re-ratean. So, meaningless lang yung effort ko, di ba? Now, first and foremost, alamin mo muna kung ano-ano ba yung mga re-ratean sa'yo. Ito yung rating sheet mo. So, lima yan. Kailangan mapakita mo tong mga competencies na to and kailangan ma-perfect mo yung six. So, lahat yan na-perfect ko ng six. Kaya ako nagkaroon ng thirty over thirty or thirty-five points sa weight allocation. Yung first one muna, dissect muna natin yung first one. Apply knowledge of content um, within and across curriculum teaching areas. So, anong ginawa ko dyan? Ang sinasabi lang naman dito, kailangan daw na yung um, subject mo ay ma-connect mo sa ibang subjects. Okay? Ako kasi talagang binasa ko yung D O zero zero seven series of twenty twenty-three at hinanap ko kung ano doon yung mga uh, lalagyan ng evaluation. So, nakita ko to, uh, ito yung mga rubrics. So, pinaliwanag dito kung ano ba yung sinasabi o ano ba yung kahulugan ng curriculum teaching areas. So, ang sabi dito, kailangan ma- ma-connect mo yung lesson mo sa lesson ng kinder, li- lesson natin sa elementary, sa high school, ma-connect mo siya sa indigenous, um, uh, what is it? Yeah, I I Ps, indigenous people, and then sa A L S. So, dapat ma-connect mo siya lahat. So, ang specific na ginawa, ang pinamotivation ko dito ay Filipino subject, which, which is baybayin. Ayan, so bale, um, pinadecode ko lang to sa kanila using yung um, baybayin alphabet, and then pinadefine ko sa kanila after. So, pasok na agad dyan yung number one natin na objective, which is dapat ma-connect mo siya sa ibang learning areas, which is Filipino in my case. Now, balikan natin yung um, rating sheet mo. Yung number two, kailangan daw dito na ma-develop mo sa learning yung kanilang literacy and numeracy skills. Ang ginawa ko naman dito is pinabasa ko yung mga bata. Basta something na kailangan makapagpabasa ka at kailangan makapagpabilang ka. Makapag-insert ka ng graphs or makapag-insert ka ng mga charts, um, something about number, nakapagpa-compute ka. Yan. So, ang ginawa ko sa literacy, pinabasa ko lang sila ng objectives, ng title, sila rin ang nagbasa ng main topic. And then, yung numeracy, numeracy skills naman is sa groupings. Nagpa-skip counting ako. So, skip counting. two, four, six, or five, ten, fifteen. Yun. So, pasok na agad dun yung numeracy skill.
Okay, yung number three. So, kailangan daw dito ma-develop natin sa bata yung critical thinking, creative thinking, and yung higher order thinking skills. So, basically, ito ay sa'yo. Manggagaling sa'yo yung mga questions. Kailangan ang questions mo ay hindi lang yung five W, yung what, where, who, when. Hindi lang close-ended questions. Dapat open-ended questions. At dapat meron kang hypothetical and conditional questions. Ano yon? So, lagi kong pin-, lagi ko silang pinapa-expound. Please expound your answer. Please, um, elaborate your answer. And nagtatanong ako ng hypothetical questions. So, for example, if you were this, blah, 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 would you do the same? Yan, hypothetical question yan. Pagka naman conditional type of question, um, if you have to do this, do you think you have the same impact or the same effect? Yeah, something like that. Yun yung conditional. Meron ding if. And then, um, kailangan hindi nakabox yung sagot. Kailangan very creative. Dapat manggagaling talaga sa experiences ng bata. So, yung number four naman, it pertains to your lesson plan. So, mind you, na yung mga kasabayan ko, hindi na sila nakapag-preliminary activities. So, hindi nila alam kung papaano, papaano, hindi alam ng mga committee kung papaano mo siya i-implement. So, kailangan, dun sa lesson plan na gagawin mo, naka, di, naka, hindi naman siya dapat detailed, pero dapat semi-detailed na nandoon pa rin yung gagawin ng teacher. Kunwari, um, ma, uh, kunwari prayer, the teacher will, um, call a student for the opening prayer. For example, um, checking the attendance, the teacher will, um, check the attendance. And then for review the past lesson, the teacher, teacher will review the past lesson. So yun yung semi-detailed. And then, ang specific na ginawa ko sa number four, kailangan kasi varied. Kailangan varied teaching strategies yung maipakita mo. So, kailangan dito may collaborative, kailangan dito student-centered, kailangan dito, um, um, multidisciplinary, inquiry-based, and iba't iba pang strategies na gusto mong ipakita. So, ang ginawa ko sa lesson plan ko, inilagay ko na yung mismong approach na gagamitin ko. Para hindi na sila malito, di ba? Tulungan na natin sila. Kagaya dito sa motivation ko na nakalink doon sa um, Filipino, baybayin. So, nilagay ko na multidisciplinary approach. Kasi pwede rin to sa social. Pwede rin siya sa English. Nung nagpa-activity naman ako, so nilagay ko dito yung collaborative approach. And meron din akong inquiry-based kasi um, inallow ko yung students na magbigay ng, tumatawag si husband, na magbigay or mag-ask ng relevant question. So that's inquiry-based.
Para naman dun sa number five, design select, ito naman yung mga formative assessment mo. Kung naaalala nyo, gumawa ako ng mga heart-heart. Pag nagbigay sila sa recitation ng magandang answer, bigyan ko sila ng heart. And then, pagka so-so lang, um, med- mediocre answer, bigyan ko sila ng like icon. So, it's a part of your formative assessment. And then, of course, uh, um, what, what is it? Summative assessment, hindi naman siya summative. Um, formative pa rin siya magfo-fall. Uh, meron akong pa-quiz. So, ako, before ako magpa-quiz, pinatapos na sa akin. So, kung hindi, hindi ka makakarating sa quiz, maaaring hindi mo mapakita tong number five na to. Pero ang ginawa ko kasi, ayan, inilagay ko na sa mismong lesson plan ko yung pa-quiz ko. Nag-true or false na lang ako kasi very limited yung time ko. So, kailangan daw at least sampung questions ang maiipa-quiz natin sa mga bata. Now, marami rin nagtatanong sa akin kung paano daw ako nag-practice. So, ang ginawa ko kasi sa lesson plan ko, meron akong separate na lesson plan na nilagyan ko ng prompt. Ginawa ko siyang detailed. Kung ano yung mismong sasabihin ko per category. Kasi baka mawala ako eh. Eh yung sequence kasi nandun din. Kailangan hindi magulo yung lesson plan mo at yung delivery mo. Kasi baka mamaya, <laughs> yung kaklase ko kasi, hindi na daw nakapag... Pagkatapos daw ng abstraction, nag-assignment na. So, wala na siyang application, wala na rin siyang generalization. So, kailangan yung sequence nun ay maganda pa din, smooth pa rin, para magkaroon ka pa rin ng perfect score. So, gumawa ako ng prompt, gumawa ako ng mga dapat kong sabihin in specific category para hindi ako mawala. So, ganun na lang din ang gawin nyo. If you have additional questions, so ilagay nyo lang sa comment box and itry natin ma-answer. In our next video, magbibigay naman ako sa inyo ng tips sa T R F at kung papaano siya ginagawa. Huwag na kayong bumili doon sa mga online kasi alam nila kung nag-chat G P T ka o bumili ka online. Okay? See you!